Hi! Mapagpalang araw ng Miyerkules sa inyong lahat. Nasa ikapitong araw na tayo sa buwan ng Pebrero. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Sa ating pagninilay, napakagandang tingnan na sa pagsimula natin sa ating mga gawain araw-araw ay makarinig tayo ng mga pagninilay na nakaugat sa ating mga pagbasa na ibinabahagi sa atin ng ating inang simbahan. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pagsusubaybay, patuloy na pagsishare ng vlog na ito sa inyong mga kaibigan. Kinikilala ko ng taos-puso ang inyong pagbabahagi, pakikiisa sa layuning maipaabot ang pagninilay na ito sa inyong mga kaibigan sa bawat isa gamit ang modernong teknolohiya gaya ng mga cellphone. No, na kahit malayo man kayo sa simbahan, malayo man kayo sa mga bahay dalanginan, ngunit dahil sa cellphone, sa inyong cellphone, sa mga modernong teknolohiya, ay makarinig man lang kayo ng mga pagninilay na nakaugat sa ating mga pagbasa. Sa muli, maraming salamat sa inyong masigasig na pagsusubaybay. Sa araw na ito, mga kapatid, ang ating pagninilay ay huhugutin natin sa ating ebanghelyo na ibabahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo siyete, versikulo kwatro hanggang twenty-tres. Dito pinatawag ni Jesus at tinanong ang nakakarami. Sabi niya, pakinggan niyo ako, makinig kayo at unawain ang aking sinasabi. Mga kaibigan, napakagandang maging simula ito ng ating pagninilay. Makinig at umunawa. Hindi natin maiwasan na sa ating buhay Kristiyano, sa ating, uh, sa inyong buhay bilang uh, may pamilya, bilang magkakapatid, minsan hindi maiwasan na magkaroon tayo ng mga problema, lalong-lalo na sa pakikipagkapwa, sa pakikipag-ugnayan. Isa sa mga dahilan dito, posible ay yung kulang sa pakikinig. Kung nakinig man, hindi ito naunawaan ng mabuti. Kaya siguro mas magandang tingnan natin sa ganitong aspeto, na kung may nagsasalita, sana magkaroon din tayo ng panahon, oras na makinig ng mabuti. Unawain ang gustong ipaabot upang sa gayon ay matugunan ito ng naaayon sa sinasabi.
Minsan, ang malaking problema nagsisimula doon sa hindi pagkakaunawaan. Nagsasalita ang isa, yung isa nagsasalita din. Yung isa ay gusto niya siya lang ang pakinggan. At yung isa ay wala ng oras upang magpaliwanag. Siguro para sa akin napakasimple lang nito, na kailangan makinig tayo ng mabuti at ang lahat ng ating napakinggan ay unawain din natin upang sa gayon matugunan natin ng mabuti ang naaayon sa sinasabi. Ang mabuting at magandang itanong natin sa ating sarili, kailan ba tayo nakinig ng mabuti? At kung nakinig man tayo, naunawaan ba natin ang ating narinig? Siguro, sa araw na ito, balikan natin yon. Tanungin natin ang ating mga sarili. Nagkaroon ba ako ng tapat na pakikinig sa nagsasalita, sa mahal ko sa buhay, sa aking mga kaibigan, at sa mga napakinggan ko? Naunawaan ko ba ito at natugunan ng naaayon sa kanilang sinasabi? Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming makinig. Bigyan mo kami ng dagdag na kaalaman upang maunawaan namin ang patuloy na pagkilos mo sa aming buhay. Amen.